Magkano nga ba sahod ko bilang isang chicken chopper dito sa Japan? Good morning, kamusta? Tara, samahan niyo ako. Maaga nga pala ako gumising kasi makulit na yung dalawa kong anak. At para makapag-isip-isip na rin ako kung ano yung maiuulam ko mamayang tanghali. At naisip ko nga mag-harvest na lang ng talong sa garden at itorta na lang natin mamayang tanghali. Last part ng video, sasabihin ko sa inyo kung magkano yung kinikita ko bilang isang chicken chopper dito sa Japan. Pinitas ko na nga yung pwede nating gulayin, malapit na tong papaya natin at umuwi na rin ako agad para may prepare na natin yung ating lulutuin mamayang tanghali. Pagkalabas natin galing company, hinugasan ko lang to and then sinalang ko na din sa griller para maluto. Habang iniintay ko, uminom muna ako ng tsaa. At sakto, medyo luto na. Kaya naligo muna ako at nagbihis para mamaya bago tayo lumabas ay babalatan na natin yung ating inihaw na talong para mamayang tanghali pagkagaling natin company ay ipiprito na lang natin. Binalatan ko na nga kahit mainit pa para prepare na mamaya paglabas natin ng tanghali. Pumasok na rin. Lunch break na, dumiretso ako sa kusina. Sakto nagbigay ng itlog yung nanay-nanayang kong hapon. Balik tayo dun sa sahod. Ang kinikita ko sa isang buwan dito sa chicken chopper, minimum sixty-five to eighty-five thousand. Kaltas na yun lahat. Nakadepende yan sa'yo kung malakas ka mag-overtime dito kasi sa company. Laging may overtime. Kung umabot ka rito, papalo ng ating page. Salamat.